Anak, kumusta nga akong bibi diri sa sakob sa balay? Ako ra na siyang gibuksan, guys, ang bintana para makapasok ang hangin. Kasi para hindi po mainitan masyado si Papi dito, guys. So good morning, anak Papi. Gigutom na ang iho? Ha? Gigutom na? O, gigutom na. O, andam naman imong pagkaon, anak. Ko nang giandam. O, nagpabugnaw na kog kanon nimo, iho. O, anak, bugnaw na imong kanon. Abi nimo, anak, katong kanon nga akong gibutang dito sa tindahan, anak. Gikaon sa laing iro, anak. O anak, daghan pa kay sudan, anak. Ano guna lagi, anak? Para unta to ni Mama Buki ug ni Mama Brownie nimo, anak. Oo, sus, katugon ang bata. <laughs> Say good morning, iho. Say good morning ni Mama Lisa. Bless, anak. Sus, ay katugon oy. Pagkagwapo. Taga Santo. Bless, oh Lord, Mama Mary, Jesus Christ, Senior Santo Niño, kaluy-an nimo si Papi nga akong anak. Tigaan nimo maayong panglawas permi kay buutan kaayo. <laughs> Buutan kay ni akong anak, guys. Oy, makasama ka buutan aning papi, guys. Oy. Say good morning, iho. Uloy kagwapo oy. Sus, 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 katugon ang akong anak. Say good morning, anak ko, please. Say good morning to your viewers. Anak, say good morning to your viewers, papi ko. Say good morning. Ayan po, guys, happy Tuesday. Today is August 5, 2025. So this is a second update of my puppy baby. Yan. Naghintay lang po siya, guys, na papasok po ako dito sa loob ng bahay. Kasi doon po ako sa tindahan nag-standby kasi mayroon pong mga bumibili. So ayan, si Papi lang dito mag-isa sa bahay. Inihanda ko na po, guys, ang kaniyang umagahan. So good morning, good morning. Kumusta po ang inyong morning, mga palangga ko, mga minamahal dyan? Good morning, good morning, mga palangga. How are you all? Ayan, tandaan niyo po, guys, mahal na mahal ko po kayong lahat. At ipinagdasal ko palagi na bigyan po tayo ng malulusog na pangangatawan at maraming blessings para po makatulong din tayo sa mga kapwa natin mahirap na walang-wala, lalo na sa mga matatanda po. So good morning, good morning. Happy, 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 happy blessed Tuesday to all. So ayan, araw na naman ang pasukan ngayon, guys. At kanina, guys, medyo naatrasawan mig mata, guys, kanina.
So, ayan. Good morning. Salamat po kay nakagising pa ta, guys. Is another blessings of life. So, shout out everyone. Kumusta po tayong lahat? Ito po ang update ni Puppy ngayon, ang aking anak nga palangga. So, good morning, good morning. It's Puppy's update. Ayan, nagpikit-pikit lang po si Puppy, guys. So, mayat maya, pakakainin ko na po siya. Sayo pa man sad, mga palangga, time check here is 8 a.m. Malapit na po mag 9, guys. Malapit na po mag 9 a.m. So, inahanda ko na lang po yung kanilang pagkain para hindi na po mainit. So, thank you, thank you for always watching, guys. God always bless us more blessings and good health. And huwag po kayong mag-alala, mga palangga, every now and then. Every day, I will take a video ni Puppy araw-araw. Ng maraming video kung ano ang ginagawa ni Puppy dito sa loob mismo ng bahay. So, hindi ko pa siya pinalabas, guys, kasi hindi pa niya schedule sa paglabas. Thank you, thank you for watching, everyone. Happy blessed Tuesday to all.